Ngayong araw, Setyembre 15, umakyat na naman ang Russia sa panibagong antas ng eskalasyon sa isang bagong digmaan laban sa mga bansa ng NATO. Sinabi ni Punong Ministro ng Poland, Donald Tusk, na may drone na tinarget ang gusali ng pamahalaan sa gitna ng Warsaw at pinabagsak ito kalahating oras na ang nakalipas. Ayon sa ulat, ang drone na pinabagsak ay lumipad sa ibabaw ng tirahan ng presidente ng Poland. Sa kabila nito, tiniyak ngayong araw ni Radoslav Sikorski, pinuno ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Poland, na naabot ng Poland ang 100% tagumpay sa pagtuklas at pag-neutralize ng mga drone batay sa pamantayan ng Ukraine. Kamakailan, pumasok na rin ang mga drone ng Russia sa Romania. Pero sa NATO, mukhang hindi sila nagmamadaling gumanti sa Russia. Bagamat sa Poland, may mga panukala ng pabagsakin ang mga target sa himpapawid sa ibabaw ng Ukraine at kahit magpadala ng mga fighter jet ng NATO sa kalangitan ng Ukraine. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Ngayon, ika-15 ng Setyembre, titingnan natin ang pinakahuling insidente na kamakailan lang nangyari. Ito ay ang pagbagsak ng drone sa gitna ng Warsaw. At tatalakayin din natin kung paano tumutugon ang Poland sa lahat ng ito at ano ang mga mungkahi ng mga Polish para protektahan hindi lang ang kanilang kalangitan, kundi pati na rin ang kalangitan ng Ukraine. Bago tayo magsimula, paalala lang na araw-araw may balita at analysis tungkol sa mga kaganapan sa mundo dito sa YouTube channel na ito para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya nire-recommenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang video na ito. Noong gabi ng Setyembre 15, inanunsyo ni Punong Ministro Donald Tusk na na-neutralize ng Poland ang drone na lumilipad sa ibabaw ng mga gusali ng gobyerno at tirahan ng presidente. Ayon kay Tusk, noong Lunes ay na-neutralize ng serbisyo ng seguridad ng Estado ng Poland ang isang drone na lumilipad sa ibabaw ng mga gusali ng gobyerno sa Parkowa at Dworcową na kalye, Daydome. Isa ang Belvedere sa tirahan ng presidente ng Poland. Tuloy pa, walang binigay na detalye si Tusk. Ngunit sinabi niya na, at quote, dalawang mamamayan ng Belarus ang naaresto. Iniimbestigahan ng pulisya ang mga pangyayari ng insidente. Ibig sabihin, may drone nang lumipad sa sentro ng Warsaw? Habang sa Belarus ay isinasagawa ang mga ehersisyong militar, inuulit ko, mga opensibong pagsasanay ng mga Ruso at Belaruso na tinatawag na Zapad 2025. Paalala, nalaman ang tungkol sa insidente matapos lumabag noong nakaraang linggo ang halos 20 Russian drone sa himpapawid ng Poland na pumasok mula sa teritoryo ng Ukraine. Kapansin-pansin mula sa Belarus.
Ang kabalintunaan, ang drone ay bumagsak mismo sa sentro ng Poland. Habang ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Poland na si Radoslav Sikorski ay literal na nagsabi ngayong hapon na ang pagpasok ng mga Russian drone sa himpapawid ng bansa. Tinawag niyang pagtatangka ng Kremlin ang NATO na subukin ang reaksyon ng North Atlantic Alliance sa dahan-dahang pagtaas ng tensyon nang hindi nagdudulot ng buong tugon. Unti-unti nang tumataas ang tensyon. Una, lumipad sila sa hangganan, ngayon may mga drone na sa Warsaw. Kinumpirma ni Sikorski na ang mga drone na pumasok sa airspace ng Poland ay kayang magdala ng mga bala, ngunit hindi nilagyan ng pampasabog. Ang nakakatuwa, lahat sila ay walang laman. Sa tingin ko, sinusubukan lang tayong subukin ng Russia nang hindi nagsisimula ng digmaan. Higit pa dyan, itinanggi ni Ministro Sikorski ang palagay na hindi handa ang sistemang PVO ng Poland sa ganitong pangyayari. Isinasaalang-alang na ang ilang mga drone ay lumipad ng daan-daang kilometro sa teritoryo ng Poland. At ayon sa mga datos, mula sa humigit kumulang 19 na drone, 3 hanggang 4 lamang ang naitabla. Pero ganito ang komento ni Sikorski sa resulta. Hindi nakarating sa mga target ang mga drone, minimal ang pinsala sa ari-arian at walang nasaktan. Kung sa Ukraine ito nangyari, ayon sa mga pamantayan nila, ituturing nila itong ganap na tagumpay. Mas magiging matindi ang aming tugon kung nagdulot ng mga nasawi o nasugatan ang pag-atake sa teritoryo ng Poland. Kailangan nang magsanay ang Polish groups laban sa drone attacks mula sa operators ng Ukrainian para mas maprotektahan ang sarili. Ang mga Ukrainian ay may mas mahusay na kagamitan para labanan ang mga Russian na drone at mas malaki at mas bago ang kanilang karanasan sa pakikitungo sa hukbong Russian. Pero dapat ding tandaan na sinabi rin ni Sikorski ngayon na dapat pag-isipan ng kanluran ang pagbagsak ng mga Russian na drone at missile sa himpapawid ng Ukraine. Sinabi ito ng pinuno ng diplomatikong ahensya ng Poland kasabay ng usapan tungkol sa pagpasok ng Russian drone sa himpapawid ng Poland. Narito ang kanyang sinabi. Kung tatanungin niyo ako ng personal, dapat nating pag-isipan ito. Teknikal na kaya natin ito bilang NATO at European Union, pero ito ay desisyon na hindi kayang gawin ng Poland ng mag-isa, kundi kasama ang lahat ng kanilang mga kaalyado. Nagpanukala rin siya na bumuo ng isang koordinadong paraan laban sa anino ng Russian fleet sa Dagat Baltic. CP, maaaring lumikha ang Germany o NATO ng isang maritime control zone sa North Sea at sa ganitong paraan ay makokontrol ang pagpasok ng mga barkong ito sa Dagat Baltic. At ngayon, isinulat din ng pahayagang Le Monde na matapos ang probokasyon ng Russia gamit ang mga drone sa himpapawid ng Poland, dapat muling pag-isipan ng mga bansa ng NATO ang kanilang paraan ng pagpigil sa Russia. Gayunpaman, akuin ang responsibilidad sa pagprotekta ng himpapawid o kahit man lang sa kanlurang mga rehiyon ng Ukraine. Sa isang artikulong panawagan sa Pranses na pahayagang Le Monde, Sumulat ang grupo ng kanluraning eksperto sa militar at kinatawan ng sibilyang lipunan. Ayon sa kanila, hindi aksidente ang insidente noong Setyembre 10 dahil planado ito ng Russia. Dahil noong tag-init pa lang ay sinusubukan na ang paggamit ng mga drone na ito at sa mga drone na ito ay ginamit ang mga SIM card mula sa Lithuania at Poland. At ngayon, magbibigay ako ng sipi mula sa pahayag na ito. Ang Moscow ay nagpo-program ng kanilang mga drone para makakonekta sa mga European na telecommunication network. Ginagawa ang bawat drone bilang isang information sensor upang matukoy ang mga depensibong pasilidad at ginagamit na mga radar station, suriin ang mga protocol at oras ng reaksyon ng mga European na puwersa ng air defense. Sa bagong realidad, hindi na pwedeng umasa ang Europa sa passive defense na simpleng pinapabagsak ang mga drone sa sarili nilang teritoryo. Dapat ay ituon na nila ang depensa sa mas mataas na antas, papunta sa pinagmumulan. Simulan nang saluhin ang mga Russian na missile at drone sa himpapawid ng Ukraine upang maprotektahan ang sarili at ang sibilyang populasyon ng Ukraine. Tinantiya ng mga may akda ng inisyatiba na sapat na ang 120 fighter jets mula NATO para maprotektahan ang himpapawid sa kanlurang Ukraine. Kasabay nito, magiging minimal ang panganib para sa kanila dahil ang mga Russia na sistema ng PVO at ISPR umaabot hanggang kanlurang Ukraine. Narito pa ang isang sipi. Ang pagprotekta sa kanlurang teritoryo ng Ukraine ay magpapahintulot sa sandatahang lakas ng Ukraine na mag-focus sa silangang prente. Makakatulong ito upang matiyak ang seguridad ng ekonomiya ng bansa at ng kanilang nuklear na seguridad. Ang tinutukoy dito ay para na sa Poland at Ukraine, kabilang na ang pagpapataas ng moral ng mga mamamayan at makakatulong din ito sa paglago ng produksyon ng mga produktong pangdepensa sa Ukraine. At ang Russia sa ganitong senaryo ay mas magiging bukas sa pakikipag-usap tungkol sa tigil putukan. Tingnan natin kung paano magre-react sa balitang may drone na lumipad sa Warsaw at sa ibabaw ng mga gusaling pamahalaan. Ano kayang klase ng drone iyon? Malinaw na probokasyon ito. Pero tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon nila pagkatapos nito tungkol sa kung gaano sila kahanda talagang palakasin ang sarili nilang seguridad. O baka magkunwari na naman sila na parang walang nangyari. Dito ko na tatapusin. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.